Good morning guys, good morning. Yan, ito po yung ating mga intro. Yan, sa mga ating mga kaibigan dyan sa YT. Magandang umaga po. Dito po nga inyong lingkod. Ito po yung ating mga gamit. Yan ang aking router. Ayan, tatlong router. Ito ang ating mga gamit na yun sa pagwa-YT. Kaya nga, magastos talaga kung kailangan nating paghahandaan. Pinapakita ko lang yung gamit ko. Ayan, walang ibang yan, dalawang laptop sa baba. Saka, yan ang ating gamit. Yan, ito yung ating mixer nasa baba. So, ito, magandang umaga po sa inyong lahat dyan at salamat po sa inyong mga suporta. Ay, oh, pag tayo talaga magwa-YT, gusto mo talaga gumanda rin ang ating mga music at talagang paglaanan talaga ng pera. Oh, yan. Salamat po sa inyong pag-watching at yan, tuloy lang po tayo pagdasal ating makamit ang ating mga yan po ang mga connection doon sa mixer. Papunta po doon sa ating ayan, doon sa ating sound card, sa ating sounds. Yan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun, magandang buhay, magandang umaga dyan sa Pilipinas. Ayun. Okay, thank you, thank you so much po mga ating mga ka-YT dyan. Mega love shout out po sa inyo lahat. Salamat po sa inyong mga suporta. Ayan. Okay, pakita natin. Ayun. Ganda-ganda pong umaga. Ito po ang ating mga gamit. Sana po inyong magugustuhan. Pinag-share ko lang po sa inyo. Ayan po ang ating microphone.